Hello guys! So for today's video nga po pala mga ka-idol, live voice na po tayo ngayon, hindi na po tayo ano boses. And ito na nga po mga ka-idol, so may nabasa pala akong kwento tungkol sa ano guys, na mambabalot guys, na sa ano, so dito.
8 floor daw siya.
Pero this time guys, nasa ano tayo, nasa third, Mama muntik, muntik
Mama muntik
na. Ay, kala ko ano, survival tayo. Ano, nasa 8, nasa 38, 5 floor tayo ngayon mga ka-idol. Equal is 38 floor tayo kasi po kasama po yung ground floor guys. So ito na po mga ka-idol, this is my penthouse. So ito guys yung ating elevator. Yes. Ito guys ay pure gold, 24 karat gold.
Oh my God! Wow!
<laughs> Ang pangit ko mag-discuss. So ito guys ay pure 24 karat gold na lamesa and glass. And galing pa tong mga ano sa ano, itong mga halamang to ay galing pa sa ibang bansa. Wait lang. Grabe. So ito guys ay meron din tayo ditong mga ganyan guys dahil mahilig ako sa halaman kahit hindi ako nagdidilig in real life. So ito na po mga ka-idol, this is my lababo. Yan. And refrigerator, closet. Ang galing. And ay alam niyo na yan. So ito guys yung parang ano, ginawa ko siya parang walang baba para ano, naka-floating ganon. Like this. Naglagay din ako ng mga ganito kaso natakpan tong ano ko. Ito. Pero okay na yan. Susuksok na lang tayo dito ganyan. Oh. Wow. Ay! Pwede tayo ganito. Di ba pwede nga oh. Sabi na eh. So dito naman guys, madilim tayo magbabasa kasi tayo ay kwago. Joke lang. So ito na po mga ka-idol. So ganyan. So kung nakikita nyo guys, ay yung reflection guys nung dapat ganun din gawin natin building na ganito. Pero madodoble yung penthouse natin, sayang. So ito guys ay ang aking ano, 2.2 carat diamond.
God, what is that?
Natin. Gara, you know, 2.2 carat diamond. Mas makinang pa siya guys. Tapos ito guys yung ating bed. Ino-A, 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 ino-A ko na yan ha. Sa tayo dito ng saging, o diba? Puno ng saging.
Sana all.
And ito guys ay yung ano, yung puno dito sa baba. Ano bang pangalan ng puno dito sa baba? Ganun no. So, third floor guys. Ako lang guys ang may third floor dito. So, ito guys ay wala na ditong gold, gold and diamond. Ano na siya guys? Ito na yung basahan natin.
Basahan. Uy.
Di joke lang. So, pagpasok mo dito, mga gamit at makikita mo dito ang enchanting table. And may pintuan din dito. Ay, sus. May pintuan din dito. This is my enchanting table and with 2 carat gold, ay 2 carat diamond. O, diba? Ang ganda guys. So, kay Ate Fiona wala pa talaga siya. Wait lang, baba tayo. Yun. Ito yung kanya, pa V. VIP daw siya. So, ito guys, maluwag naman to dito. Tapos itong kanya, siguro dalawang room yan. Bali siya kung ano gusto niya. Gaming room daw yan. And this is the bedroom. Yon. Maganda ito maging bedroom kasi maaliwalas dito. Yung posibleng may magnakaw pa niyan dyan, aakyat yan dyan para magnakaw lang. Paano siya mag-design nito? Tapos nahati pa nga yung ano yung hagdan niya dito. Di ko na siya dinouble stairs kasi second floor lang naman siya. Sabi ko nga mag-elevator na lang ako, inaayaw siya, ayaw niya. Eh di hindi na rin ako elevator. So yan, and this is the kitchen. Ito siguro magiging ano niya to, library, ganun. Ang penthouse 3 floor ay 2, second floor lang naman kasi yun. Ito guys, ang itsura niya guys. Pag sa malayuan. Actually guys, gusto ko nga itong i-copy. So sa baba nito guys, meron tayong makikita yung napakaganda. Shhh. Si Scarlett tapos si Sino nag-aaway sa elevator. Joke lang. So ayan guys, makikita niyo yung mga building na nagsisitaasan. Kasi tayo talaga yung bumababa. Ito guys, siguro ito yung parang waiting area or patients area. Diba? Mas maganda.
And dito is elevator, escalator. Pwede sana maglagay ng elevator sa gitna eh. Yan, escalator. Tapos this is the... Wala pa ako nilagay dito pero balak ko dito maglagay ng command block para kunwari ATM. Medyo mahal nga lang ang mga gamit dito kasi ito ang bibili ko dito na shulker. Ano, 10 emerald siya. Isang sahuran mo na talaga siya. Yan ay 5 emeralds. Kasi syempre matagal siya kunin eh, makuha. Mas matagal pa nga yung shulker. 5 emeralds each one. Ito guys, food chain to. Kainan to. Papansin nyo, para siyang ano, inasal. <laughs> Grabe. Ito naman, hindi ko alam. Siguro burger kasi walang burger dito. Ito namang isa, hindi ko alam. Hindi ko rin alam. Papangalanan ko yan in my own. And ukay-ukay. Kala nyo mawawala yung ukay-ukay, no? Dito rin ako lalagay ng pintuan dito para pagpasok, bungad agad yung mall. Kasi dito. Kasi dito maliit lang. O, diba? Hindi ko pa natatapos to guys. Tapos yung castle natin. By the way, yung castle pala. Ay, naku po. Parang susunod ko na yata ipasyal sa inyo pero papakita ko yung bungad. Wait lang. Ito guys yung bungad ng ating castle. Yan. Ganda no? Siyempre gawa ko yan eh. And this is the throne prince. Yan. Siyempre hindi mawawala yan. Sabi mo dito, mahal na hari, pinapatawag kayo ng mahal na reyna. Sa tarangkahan. Joke lang. Dito ka magsasalita, oh. Mga kababayan! Hindi, joke lang. Yan guys, puro building na siya guys. Diba ang ganda, ang gagara na. Dito pala. Mga kababayan, hinahamon ko kayo. Di joke lang. Grabe. So, balak ko dito ako magkakwarto eh, dito. May isang hati kasi, pero tatanggalin ko yung hati yan.
Syempre, dito tayo magsalita. Good morning, everyone. So, nandito na, okay na to guys. So, sana nag-enjoy kayo para naman ganahan ako mag-upload ng mga ganitong video guys. So, sana nag-enjoy kayo. Goodbye!